Can we please, can you please come to a stop?
Let's eat! Ang tawag dito nila ay koblo.
Oslo.
Um, Australian foods. And then, isasawsaw natin yan. Oh. Yan yung tinanggal sa ibabaw. Para magkaroon na parang, ano dito ay, oh, lagayan ng sauce.
You found love.
So, ito yung aming hapunan. At saka, syempre, hindi mawawala ang kanin. And ulam. Ano yan, yung ampalayang ginisa. Tapos, nagluluto kami ng noodles para may sabaw. Mm. Pangalawang beses na kaming kumain ng ganito. Dalawang beses na silang gumawa niyan. Koblo. Ganito lang yun mga kapatid. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng tinapay dyan. Tapos, isasawsaw natin dito. Ididip. Ayan. Ayan. And then, kakainin. Yum. Mmm. Cheesy. Ito yung aming noodles. Tom yum noodles. Kain tayo. Kain, kain. Kain.